So hello, hello guys, for today's video nga pala, nakapunta kami dyan ng kaibigan ko sa Asian store na yan, mga guys, at nakahanap kami ng sariwang mga gulay at isda. Tingnan nyo guys, oh, meron silang dilis. Medyo pricey yung dilis nila pero okay lang, at least meron tayong mabibili at makakain. So tingnan nyo yan guys. First time ko pala guys dito sa Asian store na to. Ang tawag nila dito ay Four Season Asian Store. Chinese ang may-ari nito guys. Mostly mga Chinese talaga ang kanilang mga client dito na mga pumapasok, no. So may hinahanap kasi kami dyan na chestnuts ba yun? Yung tinatawag na bread pan sa atin. So ayan nyo naman, tingnan nyo naman guys yung mga gulay nila dyan, oh. Sariwa talaga, sobrang natuwa ako guys kasi sa ibang Asian store, yung mga paninda talaga nila hindi na sariwa, no. May mani pa yan, oh. Luto na yung mani. So bumili ako ng patola dyan guys, tsaka okra lang ang binili ko kasi gusto ko sanang bumili ng mga ganyan, oh, kaso lang bulky. Ayan, oh, may kangkong. Sariwa yung kangkong. Gusto ko kasi sanang bumili kaso lang ang dami, masasayang lang siya. So, kumuha lang ako ng ano dyan, okra. Tingnan nyo yung beans, oh, di ba? Sariwa talaga siya. Kaso nga lang, ayaw kong bumili na marami guys kasi ako lang naman mag-isang kakain. Sira lang sa sayang sa ref, oh, di ba? Ang ganda guys, may papaya, ayan, oh, may talong. Meron pang yan, oh, sariwa din yan. Ampalaya, kalabasa, radish, tsaka meron pala silang ano dyan, gabi, tsaka yan, ano yan, sayote, tsaka puso mga guys. So, ayan. So, ang kaibigan ko, ganun din, namili din siya. Siya ang nagsama sa akin dyan mga guys. Oh, may upo pa. Oh, di ba? Sariwa. Sariwa talaga yung mga paninda nila guys. Tsaka hindi siya mahal. Sa ibang mga Asian store, ang mamahal kaya ng mga paninda. So, ayan oh. Bumili ako ng mint kasi ginagamit ko yan sa tubig ko. Nilalagay ko sa aking maligamgam na tubig o kaya sa aking green tea. Hindi pala ako umiinom ng kape guys. Green tea ang iniinom ko. Nilalagyan ko ng mint. So, bumili ako niyan. Tapos, oh, tingnan nyo naman yan, oh. Labong. Parang anong tawag nila dyan? Mahilig kasi yung mga Chinese dyan, eh, sa mga labong na ano. Na, ano na gani, ano nga ang tawag dyan sa labong na yan? Ay, ewan ko. So, ayan guys. Tingnan nyo yung mga isda, oh, sariwa, di ba? Oh, di ba? Oh. Natuwa talaga ako guys kasi sariwa yung isda, oh. Ngayon pala ako nakita ng isda na sariwa yung ano nila, oh, tingnan nyo. Meron silang mga shells.
O, di ba? O, ang espada, tingnan nyo naman guys, sariwang-sariwa, parang bagong huli. Oh. Ang ganda ng kanyang kulay. O, tingnan nyo guys, sariwang-sariwa talaga siya. Tapos yung pusit, tingnan nyo, oh. Yung pusit yan guys, sariwang-sariwa. Gusto ko sanang bumili, kaya kaso ang dami. Hindi ko naman mauubos kainin yan guys dahil ako lang mag-isang kakain yan. Kasi asawa ko hindi naman kumakain yan. Yung isda na yan, hindi rin kumakain ng asawa ko. Tingnan nyo, oh. Hindi ko alam kung anong tawag sa atin ng isda na ito. Pero tingnan nyo talaga guys, natuwa talaga ako sa kanyang itsura, oh. Bumili ako ng isa dyan, pinipili ko yung pinakamaliit pero wala akong makita na maliit. O, yung alimasag na yan guys, buhay pa yung mga yan, gumagalaw pa yan. Magalaw-galaw yung mga alimasag na yan. Gusto ko sanang bumili kaso may allergy ako dyan, kaya hindi ako pwede. So, ang kinuha ko lang dyan mga guys ay yung tatlong pirasong espada na gusto ko siyang ipaksiw o iprito lang. Tapos meron silang ganyan, ano tawag dyan? O, di ba? Pak, di ba? O, tapos pag uwi ng bahay, nilinis ko na siya guys. Ayan, o. Di ba? Comment down below guys kung ano daw tawag niyo ng isda na yan. Nakalimutan ko kasi. Pero tingnan nyo naman ang sariwa. O, pulang-pula pa yung hasang niya talaga guys. Natuwa talaga ako dyan. Kaya ang sabi ko, iluto ko yan, sabawan ko yan siya. Tapos, lagyan ko ng kamatis tsaka talbos ng kamote. So, ayan, nililinis ko yan. Kasi alam nyo guys, ako lang naman mag-isang kumain yan. Kaya, hindi talaga ako bumibili ng maramihan kasi sasayang lang. O, di ba? Tingnan nyo naman tong espada. Paborito ko tong espada, mga guys. Ipaksiw lang siya ba? Paksiw lang talaga sa suka ba? Ay, nako. Mapapalaban na naman tayo niyan. So, nakabili pala ako ng brown rice din dyan sa Asian store na yan na pinunta namin guys. Mura yung mga bilihin nila guys. Kaya sabi ko sa asawa ko, "Dong, sa susunod, dalawa tayo pumunta doon na tayo mamalengke." Oh, di ba? Nililinis ko yan siya guys kasi ilalagay ko sa freezer muna dahil di ko pa naman yan siya iluluto kasi meron pa akong isda doon sa ref. So, ilagay ko lang yan sa freezer. Kapag ka maluwag-luwag ako, maka-day off ako, iluto ko yan guys, sabawan ko yan siya sa kamatis tsaka talbos ng kamote. So, ayan. Linis na ng inyong inday, tas nagyayaw-yaw ang inyong inday. Wala akong kausap dyan guys, sarili ko lang. Kasi yung asawa ko, inutusan ko pumunta ng store para bumili ng iluluto ko kasi sabi niya magluto daw ako ng carbonara. So, ayan. Naglilinis ako ng isda para ilagay ko na yan sa freezer guys. O, tingnan nyo.
O, di ba? Gala yung inday nyo minsan. Basta meron lang akong kasama na pupunta sa mga pupuntahan ko, guys. Hinatid sundo pala ako ng aking kasama sa trabaho dyan na Pilipina din, guys. Pareho kaming taga Bacolod din. So, pumunta kami doon sa isang client na naghahanap ng caregiver. So, nakuha namin yun, guys, kasi pag day off namin, pwede kami doon mag part-time. So, sayang din naman, di ba? Kaya kinuha namin. 6 hours lang naman per day doon, guys, pero $25 per hour o saan ka pa. Dito kasi mga guys sa US, kailangan masipag ka para, alam mo yun, makaipon ka. Kasi sayang din yung oras. Kaya minsan day off ako ng 3 days, o di ba? Kahit 6 hours lang a day, okay na yun, mga guys. Malaki na yun. Malaking bagay na. So, yan. O, tatlong hiwa lang ginawa ko dyan, guys. So, ito na, finished product. Ayan. Linisin ko pa yan, guys, kasi may dugo-dugo pa siya. O, di ba? Sariwa talaga. Nakakatuwa talaga yan, guys. Oh, sarap talaga siyang i-ano, luto ba. Sarap talaga niyang sabawan at higup-higupin. Oh. Yung espada na yan, guys, ipapaksiw ko lang yan or iprito ko sa air fryer. Kasi iwas-iwas tayo sa cholesterol, no? So, kapag ka gusto kong kumain ng prito, lagay ko lang yan sa air fryer, guys. Oh, di ba? Yan lang, guys, for today's videos. Thank you, thank you, guys, for watching. Ayan. Natutuwa ako sa aking nabili talaga, guys. Sariwa talaga siya, oh. Hindi ako makamove on. Thank you, guys. Bye-bye.